Hi friends! Umuwi pala kami ng Mindoro noong nakaraan. Kaya pala kami umuwi ay dahil may gaganapin ulit activity si Project Angat Katutubo. Nauna na ulit kami ni Paupau at susunod nga sa isang araw si Mont. Konting minuto lang kami dito naghintay sa terminal at pinasakay na nga din kami ng barko. Sasakyan pala namin ngayon ay yung Starlight Ferry. Isang oras at kalahati nga lang yan at nakarating na nga agad kami dito sa Calapan Port. Pagkatapos nga ulit ng isa't kalahating oras sa van, andito na nga kami ngayon sa Socorro. Hapon na nga din nung nakarating kami kaya naman nagmamadali na ako makabili ng bigas. Halos magsasarado na nga din sila, buti na nga ako'y nakaabot pa. Sayang naman yung pag-ahon namin kung wala kami madadalang bigas. Yung madami-dami din nga itong bibilhin ko na ipapamigay nga namin sa ating mga kapatid na katutubong mangyan. Sobrang dilim na nga nung dumating kami dito nga sa bahay namin. Kapag oras na nga ng tulugan na ito nga si Paupau ay nagngangangalngal. Gustong gusto nga umuwi ng bahay at namimiss na nga daw si daddy niya.
I wanna go home.
<laughs> Nasa Mindoro tayo, ano? Malipad? Ano tayo? Witch? Kinabukasan, nag-isip kami ni inay kung ano nga yung uulamin namin. Nakakita nga kami ng puso dito nga sa lupa ng kapitbahay namin. At basta nga na andito ka, sa puno ko na nga lang magsasabi, charot. At basta nga uuwi kami dito sa Mindoro, gustong gusto ko nga mag-uulam ng mga gulay. Isa nga itong puso ng saging sa paborito ko nga kainin kapag umuwi nga kami dito. Ganito nga sa probinsya, basta nga masipag ka magluto, may libre ka na agad ulam. Lalo na nga sa katulad ko, talaga namang sabik na sabik nga ako sa mga ganito nga lutuin. Apat na piraso nga na puso yung nakuha namin at ganyan nga karami. Pero kukunti pa yan pagkatapos nga natin mapigaan. Basta nga magluluto kami ng kare-kareng puso, ay ganyan nga ginagawa, pinipigaan para nga lumambot at matanggal nga din yung pinakadagta. Pagkatapos mapigaan lahat, ang susunod naman na gagawin ay tatadtarin ulit para mas pumino pa. Kanina sobrang dami, diba? O ngayon ganyan na lang siya kaunti. Tuwang-tuwa nga ako dito sa maglola at talaga namang kagulo na nga dito sa pagkakayod nila. Lagi nga pinapatigil ni Paupau para lang alisin niya yung nakayod ng niyog. At habang nagkakayod pa naman si inay doon ay nagsalang na nga rin ako nitong mga manok. Isasangkutsa ko nga muna itong mga manok. Iintayin ko nga hanggang sa magmantika na. At kapag nagmamantika na nga, dyan ko na nga din igigisa yung sibuyas at bawang. Pagkatapos nga nun, isinunod ko na nga din yung mga puso. Ginisa-gisa ko nga din muna nga ito bago ko nga ilagay din yung pinakagata. Naglagay na din pala ulit ako ng pampalasa na asin at saka paminta. Tinakpan ko nga din muna ulit para naman mas mabilis nga itong maluto. Sobrang bilis at dali lang din naman lutuin ito. Tawag nga namin sa ganitong luto ay karekare. Basta yan nga yung karekare version namin dito sa Mindoro. Yun nga sa karekare na may karne, hindi ako kumakain nun. Or kung kumain man ako, kukunin ko lang talaga yung mga gulay-gulay. Hindi ko talaga trip yung pinaka-sauce nung karekare na yun. O baka nasanay lang ako na ang karekare nga namin ay gawa nga sa puso. Charot. Ayan, malapit na nga maluto. Iniintay ko na nga lang di maiga-iga siya ng konti pa. Sarap nga yan kapag nagmamantika na nga yung pinakagata niya. Katapos nga namin makapagluto, ay nagbigay na nga din agad ito si inay dun sa aking tita. Nga kapag nagbigay ka ng ulam sa kapitbahay ay may kapalit nga agad. Luto nga din sila ng ginataang kamansi. Paano friends, tara kain tayo. Thank you Lord for all the blessings. Bandang hapon, naligo nga kami ni Paupau dito nga sa ilog. Kanina pa talaga niya ako niyayaya kaya lang nagluluto pa nga kami. Paano friends, yan muna yung kwento ko today. Thank you for watching. Bye!
Piggy. Oh, you're so cute. I love you guys. Mwah.